Magandang umaga po sa ating lahat. Isama po natin sa ating mga panalangin sa misang itong mga intensyon ng mga sumusunod. Thanksgiving and Special Intentions, Cancer Warriors Foundation, Sylvia Maralit, Vicky Ilagan and Family, Gina Reforma, Gutierrez and Parilla Family, Rolly and Sally Arcibal and Family, Villa and San Pedro Family, Vicky Dagami and Family, Manguera Family, Danny and Linda Manguera and Family, Magaliman and Liasus Family, Villarmino Family, Rodel and Mali Medinilla and Family, Gilbert and Peng Malelang, and Gina Malelang and Family, Ruel and Guy Malelang Ripatiniera and Family, Engineer and Missus Abin and Nining Tan and Family, Congressman Lord Alan Velasco. For the safety of the doctors, nurses, hospital staff, military, government officials, volunteers, priests, and lay persons all over the world. Birthday blessing, Enriquita Fabul, Marites Madedo, Christian Malabanan, General Chris Maralit, Alice Katigbak, Ising Viñas, Marie Evelyn Conte Sabat, Rowena De Vera, Monica Reyes King, Annette Chua, Mary Ann Tumambing, Maggie Aguirre, Susan Makatangay, Gina Carretero, Julia Carandang, and Renny Ray Marasigan. Healing for Doctor Manuel Saratan, Pau Tibirara, Fides Marco, Danny Nunez, Pete Muchano, Cherry May Muchano, and Colonel Narciso Daquioag. For eternal repose of the souls of Loretta and Luciano Gutierrez, Pedro Malabanan Junior, Brother Dindo Maralit F S C, Paulino Guevara Tan, Amado Quisana, Feway Quisana, Juan Bawan Junior, Ram Maralit Aramin, Rosalinda Guevara, Emily Quisana, Gloria Labay Peñarrubia.
Lahat ng sangtinakpan, si awit kayo at siya'y ipagdangal magpakailanman. Kayong mga anghel ng Diyos, sa Panginoong may kapal. Puri kayong mga langit, sa Diyos na sa inyo'y lumikha. Puri kayo sa Panginoong Diyos, lahat ng santinakpan. Siawit kayo at siya'y ipagdangal magpakailanman. Magpakailanman. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Sumainyo ang kapayapaan. Mga kapatid, patuloy ang ating pag-aalay sa Diyos ng pagpupuri at pasasalamat sa lahat ng mga biyayang ating tinanggap. Kaya't muli, tayo haharap sa Kanya ng buong kababaang loob, ng may utang na loob, sapagkat alam din natin na sa gitna ng ating kahinaan at kasalanan, kabutihan pa rin at kapatawaran ang sukli niya sa atin. Inaamin ko sa makapangyarihang Diyos at sa inyo, mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo, mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos. Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan, patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka sa amin. Panginoon, maawa ka. Panginoon, Maawa ka. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, pinananauli niyo po at pinahahalagahan ang wagas na katapatan. Itaguyod niyo po ang aming kalooban upang sa paghango niyo po sa amin sa dilim ng alinlangan, kami po'y huwag mawalay sa liwanag niyo pong maaasahan. Sa pamamagitan ni Jesucristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Pagbasa mula sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, may ilang taong dumating sa Antioquia mula sa Judea at itinuro sa mga kapatid ang ganito: Kapag hindi kayo nagpatuli ayon sa kautusan ni Moises, hindi kayo maliligtas. Tinutulan ito ni na Pablo at Bernabe at naging mainitan ang kanilang pagtatalo tungkol dito. Kaya't napagkaisahang papuntahin sa Jerusalem sina Pablo at Bernabe at ang ilan pang kapatid sa Antioquia upang makipagkita sa mga apostol at sa matatanda tungkol sa suliraning ito. Sinugo nga sila ng simbahan at pagdaan nila sa Phoenicia at Samaria, ibinalita nila ang pagkahikayat sa mga Hentil. Ito'y labis na ikinagalak ng mga kapatid. Pagdating sa Jerusalem, malugod silang tinanggap ng mga apostol, ng matatanda at ng buong simbahan at isinalaysay nila ang lahat ng isinagawa ng Diyos sa pamamagitan nila. Ngunit tumindig ang ilang mananampalatayang kabilang sa pangkat ng mga Pariseo at ang sabi nila, kailangang tuliin ang mga Hentil na sumasampalataya at utusang tumupad sa kautusan ni Moises. Nagpulong ang mga apostol at ang matatanda upang pag-aralan ang suliraning ito. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Masaya tayong papasok sa tahanan ng Poong Diyos.
Masaya tayong papasok sa tahanan ng Poong Diyos.
Ako'y nagalak sa sabing ganito, sa bahay ng Poon ay pumasok tayo. Sama-sama kami matapos sapitin ang pintuang lungsod nitong Jerusalem.
Masaya tayong papasok sa tahanan ng Poong Diyos.
Yaong Jerusalem kay ganda ng anyo, maganda ang ayos ng muling matayo. Dito umaahon ang lahat ng angkan, lipi ni Israel upang magsambahan.
Masaya tayong papasok sa tahanan ng Poong Diyos.
Ang hangad, ang poon ay pasalamatan, pagkat ito'y utos na dapat gampanan. Doon din naroon ang mga hukuman at trono ng haring hahatol sa tanan.
Masaya tayong papasok sa tahanan ng Poong Diyos.
Alleluia, Alleluia, Alleluia. Sumainyo ang Panginoon. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ako ang tunay na puno ng ubas at ang aking ama ang tagapag-alaga. Pinuputol niya ang bawat sangang hindi namumunga at kanya namang pinuputulan at nililinis ang bawat sangang namumunga upang lalong dumami ang bunga. Nalinis na kayo sa pamamagitan ng salitang sinabi ko sa inyo. Manatili kayo sa akin at mananatili ako sa inyo. Hindi makapamumunga ang sangang hindi nananatiling nakakabit sa puno. Gayon din naman, hindi kayo makapamumunga kung di kayo mananatili sa akin. Ako ang puno ng ubas, kayo ang mga sanga, ang nananatili sa akin, at ako sa kanya ang siyang namumunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung, gayoy, kung kayo'y hiwalay sa akin. Ang hindi nananatili sa akin ay itatapon at matutuyo, gaya ng sanga. Ang gayong mga sanga ay titipunin at susunugin. Kung nananatili kayo sa akin at nananatili sa inyo ang salita ko, hingin ninyo ang inyong maibigan at ipagkakaloob sa inyo. Napararangalan ang Ama kung ako'y namumunga ng sagana at sa gayon napatutunayang mga alagad ko kayo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoon.
Sa ating mga nananampalataya sa Panginoon, kung ang hangad natin mamunga, sapagkat yun ang hinihiling sa atin, ang pangunahing kailangan nating isakatuparan ay ang pagiging tapat sa Diyos. Ang pagkakagamit ng salita dito ay, kung kayo'y nananatili sa akin. Ay di, ano nga ba ang ibig sabihin ng pananatili? Kundi ang pagiging tapat sa Kanya. Yung sa isang bahagi ay pagkapit ng gayon na lamang na sana'y maramdaman natin na kung wala siya, wala tayo.
Mahirap, no? Kasi tulad nitong naging karanasan natin ng pandemya, sa naging bagong parang gawi na ng tao, <clears throat> marami na nagsasabi, ay pwede na hindi magsimba pala. Pwede naman palang hindi. Minsan, ang akala ng marami ay tuloy ang buhay ng wala ang Diyos. At marami magsasabing ganun, walang biro yon. Pero marami naman ang nakaramdam na sa ganitong panahon, mas kailangan nila ang Diyos. Mga kapatid, sa nananampalataya, ganun sana ang nararamdaman, yung pangalawa, na mas higit nakakapit dapat sa Diyos, sapagkat dito lamang nagkakaroon ng garantiya ng pamumunga. Doon sa salitang katapatan. Kaya't minsan yun lang naman ang hinihiling sa atin. Pagbalikan, hindi dahil tayo hindi nagkakamali, hindi dahil tayo nagkukulang, kundi dahil tayo baga ay tapat pa rin sa Kanya. Uh, naalala ko lagi yung sinabi ni Mother Teresa of Calcutta, no? Sinabi niyang, I was not called to be successful. God called me to be faithful. At minsan yun lang naman hinihiling sa atin, ang maging tapat sa Kanya. Minsan di natin maunawaan kung anong binubunga ng pagiging tapat sa Kanya. Minsan, ikaw pa ang nasisiil, ikaw pa yung nawawala ng pangalan, ikaw pa yung napapagtulungan. Eh, hindi bale. Basta't ang alam mo, ginawa mo yun dahil tapat ka sa Kanya. At kung ito'y bunga ng iyong katapatan, ito'y laging nagbubunga ng kaligtasan. So sana po, ah, pagbalikan lang natin yun. Napaka, napaka uh, laking katotohanan sa buhay ng mananampalataya. Iisa ang tunay na daan ng pamumunga. At ito ay ang pagiging tapat sa Diyos. Puri ko Diyos sa mga likha, sanlibutan sa walang dahilan. Narito mga alay mula sa lupa bilang iyong pagantiwala. Maging buhay.
Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa.
Puri ko Diyos sa mga likha, sanlibutan sa walang dahilan. Narito mga alay mula sa katas ng utos mo. Maging buhay sa Manalangin kayo mga kapatid upang paghahain natin kalugdan ng Diyos Amang makapangyarihan. Ama naming lumikha, ipagkaloob niyo pong kami ay laging magalak sa pagdiriwang ng Pasko ng pagkabuhay ng inyong anak, upang ang ginagawang patuloy na pagsagip sa amin ay maging sanhi ng aming ligayang walang maliw. Sa pamamagitan niya, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Sumainyo ang Panginoon. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na kayo'y aming pasalamatan ngayong ipinagdiriwang ang paghahain ng Mesiyas, ang maamong tupa na tumubos sa aming lahat. Ang katawan ng anak niyo pong sa krus na bayubay ay handog ng pag-ibig na walang kapantay. Ito ang paghahaing ganap niyo pong kinalugdan, ito ang nilunggati ng dating pag-aalay. Ang buong sarili ng anak niyo pong si Jesus ay inihain sa inyo upang kami ay matubos. Siya ang dambana at paring naghahandog, siya pa rin ang tupang handog na ibinukod. Kaya't kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa inyo ng walang humpay sa kalangitan, kaming lahat ngayon nagbubunyi sa inyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos na makapangyarihan, napupuno ang langit at lupa, kalwalhatian mo. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Naparirito sa ngalan ng Panginoon. Hosana, Hosana sa kaitaasan.
Ama naming banal, kayo po ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng inyo pong Espiritu, gawin niyong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin ay maging katawan at dugo ng aming Panginoong Hesu Kristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niyang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya yon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." <clears throat> Gayon din naman noong matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan, iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin." Ipagbunyi natin ang misteryo ng ating pananampalataya. Si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng inyo pong anak. Kaya't iniaalay namin sa inyong tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami inyong minarapat na tumayo sa harap ninyo para maglingkod sa inyo. Isinasamo po namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin niyo po ang inyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin niyo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Papa, ng lahat ng mga obispo at ng tanang kaparian. <clears throat> Alalahanin din po ninyo ang mga kapatid naming nahimlay na may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw, lalo na po si Paulino Guevara Tan. Kaawaan niyo po sila at patuloyin sa inyong kaliwanagan. Kaawaan niyo po't pagindapatin kaming lahat na makasalo sa inyong buhay na walang wakas.
Kaisa ng mahal na Birheng Maria na ina ng Diyos, ni San Jose na kanyang banal na esposo, kaisa ng mga apostol at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa inyo, maipagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal ninyo sa pamamagitan na rin ng inyong anak na aming Panginoong Hesu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa inyo, Diyos Amang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Sa tagubilin ng mga nakagagaling na utos sa turo ni Jesus na Panginoon natin at Diyos, ipahayag nating lahat ngayon ng buong lakas loob. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Hin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hinihiling namin kami adya sa lahat ng masama, pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas namin, si Hesu Kristo.
Sapagkat sa iyo ang kaharian, kapangyarihan at kapurihan, ngayon at magpakailanman, ngayon at magpakailanman. Panginoong Hesukristo, sinabi niyo po sa inyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at huwag ang aming mga pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa inyong kalooban, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumainyo. Magbatian tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Ah. Mga kapatid, ito ang Kordero ng Diyos na siyang nag-aalis ng lahat ng ating mga kasalanan. Mapapalad tayo ngayon ay kanyang inaanyayahan sa kanyang piging.
Panginoon, hindi ako karapat-dapat magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako.
Ang katawan ni Kristo. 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 Ang katawan ni Kristo.